Hi guys, good day. So papalitan natin ng sprocket yung Sniper 155 natin, yung engine sprocket. Yung ipalit natin is TMX na 155 428 13T, yung 13T sprocket, para makuha natin yung speed ng 6 ton ng Sniper 155. So may nakapagsabi sa akin na pwede daw itong TMX ilagay. Actually, dual hole siya, dalawang hole siya dito. Pero sa Sniper 155 is isang hole lang yun. So, isang butas lang yung dito. Kaya itry natin to, no, kung pwede siya. So let's go guys. Alright, so una natin gagawin is tatanggalin natin to. Itong engine sprocket cover. Ito 5 mm. Na? Ano siya? So sunod is tatanggalin natin to. Size 8 yung sprocket na to, ay yung ito. Size 8 mm. Ito. Yan, natanggal na siya. Ito yung ipalit natin na 13. 14, 13. 13 to 14 sa TMX. Yun. Kasyang kasya. Yun, alright guys, so natry na natin yung 13T na sprocket. Kaya pala walang sprocket na Sniper na 13T kasi nga tumatama yung ito. Yan. Kinain niya yung ano, ito, yung bracket na to. Kinain niya. So hindi siya advisable. But anyway, try natin ito ng mga isang linggo. Kung bibigay siya, di wala tayong choice. Pero kung hindi naman, okay lang din. Ito na natin yung mga kadena dito na tamaan.
Yun guys, nagkamali pala tayo ng nabili. Dapat Barako pala, Barako, hindi siya TMX. Mali din kasi yung sinabi ng kaibigan natin. Kaya pala hindi yun swak. So ito, try natin to. Yun. Nakabili ulit tayo ng bago. Napalitan natin. Alright guys, nataod na nato ang nakabit na natin yung sprocket ng Barako. So medyo okay to. Medyo okay to siya. Unlike doon sa TMX na maliit. So itong Barako mas malaki. Kaya yun. Good sa to, itatry natin to.